Ang laki ng kalaban natin. At mas lalo silang lumalakas, Norman.
Kailangan ko makausap ang buong grupo.
Kung gagawin natin to, wala nang atrasan.
Relax, Miguel. I know everything. Show me the girls. Pido, sunduin mo na si Tombe at Rachel.
Baka pwedeng ako na magsundo kay Rachel, di ba? Para makausap ko din si Papi kung anong gagawin nating desisyon.
May atraso sa akin yung tropa ng anak mo eh.
Baka pwede ko pong ipakiusap na labas po ang anak ko.
Dalhin mo sa akin si Norman ng buhay. Tsaka tayo mag-usap.
It's dangerous here. We should go back.
I do belong here. They do need me.
Kapag may nakaapak doon sa tali na isa-set up natin, tutunog yan.
Galing ah.
Kuya, ano ba talagang nangyayari dito? Sabihin mo naman sa akin, oh.
Hope. Mahirap maging negosyanteng nagsimula sa wala. Hindi biro ang pinagdaanan ko para marating ko lang ang kung anong meron ako ngayon. Maraming problema, maraming hadlang, maraming kaaway. Pero kahit saan namang larangan, talagang magkakaroon ka ng kaaway. May kokontra, may magsiselos, may susubok na agawin ang pinaghirapan mo. Pero Hope, yung nangyaring sunog sa warehouse, hindi yun aksidente. Malamang sa malamang, kagagawan yun ng isa sa mga may galit sa akin.
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, kung mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gulong sa lipunan, puro sabihin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit na kamatayan man sa atin nakaabang. Kaya di ka mababayaan,
Tanggap ko naman na tatargetin nila ako. Pero ang hindi ko kakayanin eh kapag may nangyari sa'yo dahil sa akin. Kaya, Hope, makinig ka sa akin. Umuwi na kayo sa Maynila. Mas ligtas kayo doon.
Kuya, kung ganun pala yung nangyayari sa Bayang Pag-asa, mas lalong hindi kita iiwan. Hindi ko kaya na wala akong gagawin para sa'yo. Please, let me help you.
Hindi mo ba narinig lahat ng sinabi ko? Delikado dito. Sorry ah. May asikasuhin lang ako sa negosyo ah. Hope, pag-isipan mo yung sinabi ko. Please. Sige na. Pahinga na kayo. Baste,
Kuya.
kausap na ba kayo ni Hope?
Opo naman. Kaso ayaw niya talaga eh.
Galingan mo. Maasa ako. Ilayo mo ang kapatid ko sa negosyo ko para makapagtrabaho ako ng walang inaalala. Masyadong mapeligro.
Ayoko na, boss! Boss! Ayoko na!
Boss, maawa ka na sa akin, boss.
Nakalusot ka na nung ipapaligpit kita. Hindi ka pa nadala. Pwes ngayon, hindi ka na makakaligtas. Susunugin mo pa ang warehouse ko.
Baby, I made you lugaw. Ang gawa mo? Baby, you should be resting.
I've been resting the whole day. Lalabas lang ako para mag-check up sa mga pasyente ko. <clears throat>
Oh. See? Hindi ka pa magaling. Alam mo, baby, if you wanna do it, bukas na lang. Late na din, oh. Ang oras na. Oh, water.
Well, basta, if you really do love me, hayaan mo akong umalis.
I love you.
Gusto ko tong ginagawa ko. Huwag mo na akong pigilan. Okay, I have to go. Please support me. Hmm? I love you.
Ayoko na po.
Sir Markus, pinatawag mo daw po ako. Tsaka, parang napakalayo naman po ng lugar na pinagdala niyo po kay Utoy.
Mahirap na. Baka may makarinig eh. Nasa bahay kasi ang kapatid ko eh. Buti na yung nag-iingat.
Obet, nahanap mo na ba si Norman de la Cruz?
Hindi pa po, Sir Markus.
Baka naman alam ng anak mong si Obet. Nahanap mo na rin ba siya?
Hindi pa rin po eh. Pero pinapahanap ko na po.
Huwag ka mag-alala, Ka Obet. Hindi ko siya papatayin. Hindi pa.
Rachel! Rachel, my loves!
Obet! Kuya Obet! I miss you. I miss you. Kuya Obet, nahanap niyo ba si Kuya Norman?
Nakita na namin siya. At kailangan ni Norman ng tulong natin lahat.
Eh, kung anong kailangan, handa kaming tumulong.
Mag-impake na kayo. Dalhin niyo yung mga pinaka-importanteng gamit niyo. Kailangan natin umalis dito agad-agad. Dali na. Ayusin niyo na yan.
Tara na.
Obet. Buti nandito ka. Papi, may kailangan ako sabihin sa'yo. Kailangan namin umalis dito dahil kailangan kami ni Norman.
Alam ko, Obet. May kailangan ako sabihin sa'yo.
Mang Domingo, mukhang gumagaling na po yung paso ninyo. Pero, inumin niyo pa rin po yung mga antibiotics niyo, ha? Para hindi po magkaroon ng infection.
Sige po, Dok. Kamusta naman po kayo? Eh, nabalitaan po namin na napasama kayo doon sa aksidenteng sunog ng warehouse ni Boss Markus.
Sa awa ng Diyos, okay naman ho ako. Mang Domingo, may alam ho ba kayo tungkol sa sunog sa warehouse?
Wala po ako nabalitaan. Hindi ko po alam yan eh.
Obet, minsan lang naman ako humiling sa'yo. Katunayan nga, lahat ng gusto mong gawin, hinayaan ko lang. Pero sana sa pagkakataon na to, sumunod ka sa mga sasabihin ko.
Baka pwedeng iwan mo na lang ang laban kay Norman.
Papi, seryoso ka ba sa hinihiling mo sa akin? Ako? Iiwan ko si Norman? Papi, hindi ko kaya talikuran si Norman. Papi, ah, pasensya ka na pero sa ayot sa gusto mo, sasamahan ko siya.
Pero Obet, hindi mo alam kung anong kayang gawin ni Boss Markus.
Yun nga, Papi, yun nga problema ko eh. Yung Boss Markus mo na yan! Diba?
Si Norman ho, nakita niyo po ba?
Hindi rin po, Doc. Pati yung kasamahan namin na si Utoy. Wala po akong balita eh.
May kasama po kayo nawawala.
Opo, Doc. Pero palagay ko, napasabak lang sa inuman yun. Napasarap siguro kaya hindi pa umuwi.
Meron po ba? Si Norman po, kamusta sa trabaho? Okay naman po sila ni Kuya Markus.
Maayos naman siya sa trabaho. Pasensya na. Wala akong masyadong alam sa kanya eh. Di kami nag-uusap kapag nagtatrabaho kami. Doc, pasensya na. Kailangan ko na po umuwi.
Sige ho.
Sabi ko kasi sa misis ko, sandali lang po ako eh.
Sige ho. Salamat po.
Maraming salamat po muli.
Papi, tapatin mo nga ako? Ha? Matagal mo na bang alam yan? At matagal ka na din ba nagbubulag-bulagan dyan sa Markus na yan, ha? Sa mga inapi niya? Sa mga inabuso niya? At sa pagpapapatay niya? Ha? Ano, Papi?
Obet, hindi mo alam kung ano kinailangan namin dito sa Bayang Pag-asa para mabuhay. Kung sa bagay, wala ka naman dito noong mga panahon na yun na naghihirap kami. Hindi naman ako sangayon sa lahat ng ginagawa ni Boss Markus. Pero kung wala siya, mas madaming namatay sa gutom dito sa Bayang Pag-asa. Ginawa ko naman lahat ng paraan eh. Para mapanatili ko yung kapayapaan dito sa Bayang Pag-asa.
Hindi. Hindi. Hindi, Papi. Papi, tanda mo sasabihin ko, ha? Hindi kinukonsinti ang kasamaan. Dapat dyan, pinubuksa!
Teka lang, Obet. May kailangan ka pang dapat malaman.
Papa Obet, ipapagawa sana ako sa'yo.
Ano po yun, Sir Markus?
May pagagawa ako sa'yo. Kung gusto mong maabsuelto ang anak mo bilang kaibigan ni Norman, sabihin mo na sa akin si Utoy. Gusto niya maging bida, di ba? Pwes, kung gusto niyang iligtas si Utoy, puntahan niya ako. At hihintayin ko siya sa eksaktong pagsikat ng araw.
Nakapagpaalam ka ba na maayos sa tatay mo?
Oo, Tol. Pinapasabi daw ni Markus na hawak niya si Utoy.
Meron bang underage sa kanila?
We cater to our clients' needs.
Norman! Bakit gusto mong kalabanin si Kuya Markus?
Hindi ganun kasimple ang sagot.
Gusto ninyong ipagpatuloy ni Miguel ang operasyon ninyo dito. Dito sa Rosario. You have to follow my rules.
At kung hindi ako pumayag?
<laughs> You're gonna get Christine.